Hello guys, magandang hapon. Hapon na. Alas 3 pa mahigit. At dito ako sa labas. Malamig. Tingnan mo, naka when, anong tawag nitong jacket na yung ganito? <laughs> Naka ano ako kasi malamig. So, maglakad-lakad ako. Meron lang akong titingnan doon sa grocery. At yun. Araw ng Sabado. At ako lang mag-isa sa bahay. Nasa Thailand ang mga amo. So, hindi naman sabihin masaya ako. Kasi hindi naman ako masaya. Kasi nga, siyempre walang trabaho, walang kita, walang pera, di ba? So, kailangan, di baling mahirap basta may kita. So, ayan guys, pupunta ako doon sa may grocery. Titingin tayo ng kung ano-anong grocery doon. Hihintay tayo ng mag-green light siya. Busy, busy, busy. Ayan. So, ayan, nag-green na siya guys. Go na tayo. Gora, gora, gora. At dito tayo pupunta. This way, this way, this way. <laughs> Mag-ikot-ikot lang ako ng mga 1 hour para magpatanggal ng inip. Para kasi ako nadidepress sa loob ng bahay. Lakad lang tayo guys, pampatanggal ng depression. Nadidepress ako talaga today, sa totoo lang. Ang hirap pag hindi ka marunong lumaban. Kailangan labanan ng depression. Nadidepress ako, hindi lang stress, depress. Depression talaga naramdaman ko.
So ayan guys, nandito na ako sa loob ng grocery at magtingin-tingin tayo kung anong madampot natin dito. <laughs> May sounds kaya in-off ko siya at binoise over ko na lang. Ayan, masarap to kaso lang bawal sa atin dahil matamis nga. At ano yung bawal na marami na talagang bawal kapag matanda na. <laughs> So ayan, hanggang tingin na lang, hanggang naglalaway na lang. At ganun talaga ang life. So, at mag-iingat din sa ating health. Ayan, merong langka, merong sari-saring pagkain dyan. Masarap yan. At yan, di ko alam yan. Ano yan?
Mga basta mga Taiwan food. From Taiwan na pagkain. So, ayan, may Milo. At merong Ovaltine. Diba? Hindi sila naghihiwalay, char. Buti pa si Milo at saka si Ovaltine at Naicha. Masarap yan. At ayan yung Quaker Oats na binibili ko. Medyo nagmahal na siya. At why kaya? At ayan, sari-saring noodles. Napakadaming klase ng noodles, guys. Dito. At hindi ko alam kung alin ang masarap dyan. Ito, may gawang Korea daw. May cheesy yan, cheesy. Ang hinanap ko ay yung ano, yung parang pansit canton lang siya na cheesy. Ayoko na may sabaw. Pero wala siya. Nakikita ko yun sa PX Mart. Parang nagki-cravings ako nun ilang araw. At syempre, ayan yung Indomie, ang pambansang noodles ng mga OFW, lalo na sa Middle East. Yan ang paborito. Ang sarap niyan. Indomie sa Middle East, iba. Iba talaga ang sarap dito at sa Middle East ang sarap. Sa Abu Dhabi, yan ang paborito namin, Indomie with egg. At ayan, may mga sari-saring inumin, mga tsaa yan guys, mga tsaa. Hilig-hilig kasi nila dito sa tsaa. Kaya ayan, may mga iba't ibang klase ng tsaa. May green tea, may black tea, gano'n. At ayan. So, ayan, picture-picture ako kasi, ay picture-picture, pa-cute-cute ako sa mga stuffed toys. <laughs> Kasi nakukyutan ako. At yan siya guys, ay pang curry yan, pang curry. Yan ang ginagamit ko pag nag-curry ako. At yan, may iba't ibang klase. At may mga pang soup, mga ganun. May pumpkin soup, may tawag nito. Basta madaming klase mga pagkain na made in Taiwan.
Lumabas na ako doon sa may grocery na yon. At ako na may maglalakad papuntang 7-Eleven. Titingnan ko kung andun na yung may parcel ako sa 7-Eleven. Lakad-lakad lang. Pagkat talagang ang lamig. Humahampas yung lamig sa mukha mo. Naka windbreaker ba tawag nito? <laughs> Windbreaker. Tawag itong jacket na to. Hindi man ako nilalamig. Pero yung simple yung mukha, ang lamig.
Grabe yung paglalakad ko, <laughs> yung hangin sumasalubong sa akin, ang lamig. <laughs> Hindi ko alam kung tutuloy pa. Pero go tayo, go, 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 go. Kasi nakakainip sa bahay. Kaya go, go, go. Minsan lang to. Minsan lang magkaroon ng time na walang alaga. So, go, go. <laughs> Grabe yung mukha ko. Parang, ano, parang nasa loob na ng freezer. Ang lamig-lamig talaga, grabe. <laughs> Pero nagpatuloy pa din ako ng lakad. Kasi naglalayas ako. Hanggang nakarating ako dito.
对啊，我是说，就是因为它因为3月3号像是莲藕一包是7人份，然后包的话是对。
Ayan guys, may Skechers. Ayan guys, may Skechers. Diyan ako mag-ikot-ikot dyan. Mag-iikot-ikot ako dyan. Sandali. Ikot-ikot lang. Window shopping baga, diba? Ang sarap humigop ng sabaw. Nilalamig ako. <laughs> Pinahampas yung lamig ng ano sa mukha ko. Okay, go. Pasok tayo dito. Ay, ang cute naman ng bag. Kangol bag. Ang cute. Ayan, ang cute. Mamahal din ang mga Skechers. Pasok tayo dito. Ano to, mga pambata? Sell to sell. Oh, mga sell to nila, oh. 299 na lang to, oh. Kaso lang, pangit naman, matigas. Matigas siya. Ano to siya, mga made in Taiwan. Mga made in Taiwan tong mga ganito.
Ayan guys, nasa loob na nga ako at may mga nakita ako mga sale na sapatos, tag 1,000 plus na lang, ganun. Mga malalaki. Mga malalaki na rin kasi ang size. So, last time, may nakita akong gusto kong sapatos nag-sale. Kaso lang wala nang ka-size ko. So ayan, may mga tsinelas. Mahal din. <laughs> At Okay lang naman kasi siyempre mga branded. Tapos may mga pang office-office, pang school-school na sapatos na gawang Taiwan ata yan. At ayan, ang cute. <laughs> Ang cute niyan siya, di ba? At may mga boots, ayan. White ba gusto niyo? Brown? Or black? Pero, ayan, madami pang klase. Mura lang siya, 6.8, 690, ganun. Ayan ang pampaganda sa malamig na panahon. So, ayan. Dito tayo. Malaki din tong store na to. May mga rubber shoes, may mga pang sandal-sandal, mga ganun, tsinelas. At sa kabila nito ang Skechers. So, ayan. Punta tayo sa taas, guys. Titingin tayo doon kasi mayroon pa doon mga sapatos. Titingin lang ako. Ayan. Ang sombrero. Wala akong nagustuhan. At ito, sa maganda yung puti, no? Dream ko kasi yung puti na sapatos. Makabili ako ng puti na sapatos. Hanggang ngayon hindi kasi ako nakabili ng puti na <laughs> sapatos. Pag nanay ka talaga, no? Parang inuuna mo muna yung dapat unahin. Ba, tsaka na lang ako, yung ganun. So, bumaba na ako, guys. Talagang nag-window-window shopping ang inyong lola. At siyempre, para ma-relax ang isip, makakita ng mga kung ano-ano. So, ayan, may mga payong din sila. At nag-iisa lang to ditong store dito na malapit-lapit sa akin. Malayo kasi yung iba, kailangan mag-bus, ganun. At ayan, may mga, yan yung mga sale din yun, yung mga sale, ayan sila. So,
Ayan guys, nagtingin-tingin na ako doon sa Skechers. Ang mahal. Ang mahal din. <laughs> So, uwi na tayo. Lakad-lakad naman. Ang lamig. Gusto kong tumawid dahil gusto kong pumunta doon sa kabilang side dahil doon ako dadaan. Dahil titingin ako doon sa may ano, prutasan, bilihan ng fruits. So, hintayin nating mag-rain siya. So, go, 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 go. Go tayo, go. Wala bang... Ay, grabe. Ang lamig na nga. Lalo pa siyang malamig dahil hahangin. Oh my God. Para na akong nilagay sa freezer. Sobra. Sobrang lamig.
Freezer na this. <laughs> Hindi kasi ako lumalabas ng bahay. Kaya akala ko sa loob ng bahay, hindi naman malamig masyado. Kahit hindi nga nagja-jacket, okay lang. Pero dito sa labas, my God. Para kang nilalagay sa freezer. So, andito na ako sa may prutasan, guys. May halo din siyang gulay pala. May sibuyas ang lalaki, oh. Luya. Kamote. Ito mga kalabasa, may buko. Yung buko dito sa sabaw lang ang kinukuha nila. Tinatapon yung laman. May pinya. Doon mayroong gulay. May halo siyang gulay. Apple. Ano na yan, nilaga na yan, mani. 45. Ito may ano, passion fruit, oh. May bayabas. Di ko lang alam kung masarap. Orange. Makopa. Diba? Sa loob meron din. Anong bibilhin natin? Sarap nito.
Ay, ang sarap nito. Paborito ko to guys. Kaso lang ang mahal. 5 piraso, 99. So, wag na, no. Ayan, no. So, ang dami prutas dito. Paiba-iba sa loob. At medyo pricey din. Ayan, mga balimbing. <laughs> Mga balimbing. <laughs> At mahal din ang mga fruits nila. At ayan, may nakita akong suha. Suha ba yan siya? Di ko alam. Ayan ang suha. 27, ay 29 ang kilo. So, ang bigat. Bibili sana ako pero hindi ko alam kung magkano ang isa niya. So, hindi na ako bumili. At yan, favorites. Yan mga ano, pears. Madaming klase ang kanilang tinda dito.
Naabutan ako ng hapon. Anong oras na kaya? Alam mo, napaka happy ko kasi nakabili ako ng atay ng baboy. 50 lang siya, napakadami. Oo, ang laki. So, happy ako, mag-atay ako ngayon. Ng atay ng baboy dito. 50 lang siya. Ang dami talaga, ang laki. So, happy ako <laughs> kasi may ulam ako ngayon. Mag-adobong atay tayo. So, thank you guys for watching. Bye-bye. Hanggang dito na lang at ako'y uuwi na. Babush!